Alam mo ba kung bakit may mga lalaking hindi naman sobrang gwapo, hindi mayaman, hindi influencer? Pero kapag dumating sa eksena, parang lahat ng babae napapatingin, parang may kakaiba sa kilos nila. Kalmado, matatag at tahimik pero malakas ang dating. Samantalang may ibang lalaki na kahit anong effort, kahit ilang good morning at ingat ka palagi, parang laging nasa friend zone. Ang sikreto? Isang uri ng pag-iisip na ginagamit pa ng mga sinaunang hari at mandirigma, ang Stoicism. Ang Stoic na lalaki ay hindi cold pero hindi rin needy. Hindi siya robot pero hindi rin alipin ng emosyon niya. At yan mismo ang dahilan kung bakit siya gustong-gusto ng mga babae. Sabi nga sa Stoicism, "He who conquers himself is mightier than he who conquers a city." At sa mundo ng pag-ibig, yung lalaking marunong maghari sa sarili, yung hindi nadadala ng galit, inggit o takot, ay siya mismong nagiging imposible kalimutan. Pero bakit parang ang hirap maging ganitong klaseng lalaki ngayon? Dahil karamihan sa atin, talo sa sarili pa lang. Tingnan mo ang paligid. Pag hindi nag-reply si crush, overthink agad. Pag may bagong nag-comment sa post niya, insecure agad. Pag may ibang lalaki sa story niya, para bang katapusan na ng mundo. Kaya ang nangyayari, imbes na maging kalmado ka, nagiging emosyonal kang reactor. Parang volcano na konting pagyanig lang, puputok na. Ang problema, sa bawat pagpapadala mo sa emosyon, unti-unti mong sinisira ang misteryo mo. At tandaan mo, sa mundo ng attraction, ang misteryo ay kagandahan. Kapag nawalan ka ng kontrol, nawawala rin ang respeto. Ang babae ay likas na naghahanap ng stabilidad, hindi lang sa pera kundi sa pag-uugali. Gusto niyang maramdaman na kahit anong mangyari, nandyan ka lang, matatag, kalmado at may direksyon. Kaso ikaw, isang seen zone lang, nagpo-post agad ng, "Minsan kahit gaano ka kabait, di ka pa rin pipiliin." O kaya, "Laging ako na lang, kailan naman ako?" Mga quote na dapat sana ay nasa diary, hindi sa Facebook story. Kaya habang inaayos mo pa yung sarili mong emosyon, siya naman, hinahanap yung lalaking marunong magpigil. Yung hindi nagmamadali, hindi nag emosyonal, kasi yung ganong uri ng lalaki nakakapanatag. Isipin mo ito. May dalawang lalaki, si Rico at si Migs. Si Rico, classic nice guy. Laging may effort, laging present. Kung may problema si girl, andyan siya kaagad. Parang 7-Eleven, laging bukas. Pero sa tuwing hindi siya nasasagot agad, nagsisimula siyang kabahan, nag-iisip kung may mali ba siya, nagre-refresh ng Messenger kada 5 segundo, at kapag sinabing busy ako, magpapadala pa rin ng message. "Okay lang, miss you pa rin." Ngunit si Migs, kakaiba. Hindi siya cold pero hindi rin clingy. Kapag hindi nasasagot, hindi siya nangungulit. Bakit? Kasi alam niyang may sarili rin siyang mundo. At sa mundong yon, siya ang hari. May trabaho siya, may passion, may mga layunin na mas malaki pa kaysa sa kung sino ang magre-reply sa kanya. Ngayon sabihin mo, kanino mas naa-attract ang babae? Sa lalaking parang nagmamakaawa sa atensyon niya? O sa lalaking kalmado, confident, At hindi kailangang patunayan ang halaga niya sa kahit sino. Natural kay Migs. Kasi sa mundo ng emosyon, ang katahimikan ay kapangyarihan. Habang ang ibang lalaki nag explode sa emosyon, ang stoic na lalaki, nag-iisip, nag-observe, at kapag nagsalita, boom, tagos. Ang rason kung bakit maraming babae ang lumalayo kahit hindi mo sila sinasaktan, ay dahil marami kang sinasabi pero kaunti lang ang ginagawa mo. Ang stoic na lalaki hindi madaldal. Hindi niya kailangang ipangalandakan na iba siya. Pinapakita niya ito sa kilos. Halimbawa, sa unang date, hindi siya nagmamadali. Nakikinig siya, tinitingnan kung paano ka magkwento. Hindi siya laging "Wow, ang ganda mo." Kasi alam niyang ang tunay na papuri ay yung hindi sinasabi sa bawat minuto, kundi ipinaparamdam sa kilos at respeto. At dahil tahimik siya, nagiging misteryoso. At ang misteryo, yun ang apoy ng curiosity. Yan ang dahilan kung bakit minsan, kahit wala kang ginagawa, ikaw pa rin ang iniisip ng babae. Hindi dahil may ginagawa kang move, kundi dahil may aura ka ng disiplina. Stoic truth number 1, self-control. Sabi ni Epictetus, kung gusto mong hangaan ng babae, simulan mo sa isip mo. Hindi mo kontrolado kung magre-reply siya o hindi. Hindi mo kontrolado kung magugustuhan ka niya o hindi. Pero kontrolado mo kung paano ka magre-react. Self-control. Ito ang unang sandata ng stoic na lalaki. Kapag inis ka, tahimik ka muna. Kapag galit ka, lumakad ka muna. Kapag nasaktan ka, huwag agad mag-post. Kasi bawat minuto na ginagamit mong maging kalmado ay isang minutong ginugugol mo para palakasin ang sarili mo. Stoic truth number 2, purpose. Ang pangalawang dahilan kung bakit nagiging kaakit-akit ang stoic na lalaki, may misyon siya, habang ang iba naghahabol ng validation, ang stoic ay naghahabol ng direksyon. Hindi siya lumalapit sa babae para makumpleto, kundi dahil buo na siya. Hindi siya naghahanap ng the one, dahil ginagawa niya ang sarili niyang best one. May lalaking tinatamad magtrabaho, pero magaling mag-chat. May lalaking laging online, pero laging walang plano. At may stoic na lalaki matahimik, pero abala sa pagbuo ng kinabukasan. Guess what? Yun ang gusto ng babae. Hindi dahil pera lang ang hanap niya, kundi dahil gusto niyang sumama sa lalaking may direksyon, parang biyahe sa dagat. Bakit siya sasakay sa bangkang walang timon? Gusto niya yung kapitan na kahit may bagyo, alam pa rin ang ruta. Yun ang stoic. Hindi perpekto pero determinado. Stoic truth number 3, composure. Ang ikatlong katangian ng stoic na lalaki, kalmado kahit sa gitna ng gulo. May mga sitwasyong kahit sinong lalaki matutukso magwala. Nalaman mong may katext siyang iba, may lumalapit na ibang lalaki, or parang nilalamig na siya. Pero ang stoic na lalaki, hindi agad nagre-react. Tahimik siyang nag-o-observe, nag-iisip, at sa halip na magalit, nagtatanong siya sa sarili, "May magagawa ba ako ngayon na magpapabuti sa sitwasyon?"
Kung wala, tahimik lang siya. Ganito rin sa trabaho, sa pamilya, sa pangarap, kahit sabay-sabay ang problema, hindi siya bumibigay. Kasi alam niyang ang tunay na leadership ay hindi laging sigaw, minsan katahimikan. At sa mata ng babae, yung lalaking kalmado kahit may unos, yung lalaking hindi nagpapanik kahit may problema, yun ang lalaking gusto niyang kasama. Ang stoic na lalaki ay parang dagat, tahimik sa ibabaw pero malalim sa loob. Hindi mo alam kung ano ang iniisip niya, pero nararamdaman mong may lalim, at doon siya nagiging kaakit-akit kasi hindi siya predictable. Hindi siya laruan ng emosyon, siya ang nagmamay-ari ng direksyon, habang ang iba ay alon, umaangat, bumabagsak, ang stoic ay dagat na hindi nauubos. At kahit ilang bagyo pa, nananatiling dagat pa rin siya. Scenario 1. May girlfriend ka pero nagiging cold na siya. Ang ordinaryong lalaki mangungulit, magtatanong ng, "Bakit ka nagbabago? May mali ba ako?" At sa sobrang paghabol, lalo siyang napapalayo. Pero ang stoic na lalaki, uupo, ia-assess ang sitwasyon, at sa halip na habulin, babalik sa sarili niyang disiplina, magfo-focus sa growth, sa routine, sa goals. At kapag nakita ng babae na hindi mo siya pinilit, doon siya maiintriga kasi kakaiba ka. Hindi ka kagaya ng iba. Scenario 2. Nag-break kayo, ang iba, magpapadala ng 20 paragraphs na explanation. Ikaw, isang mensahe lang. "I wish you peace." Tapos tahimik. Walang drama, walang guilt trip. At habang siya nag expect ng away, ang natanggap niya ay dignidad. At doon niya marirealize, hindi pala siya basta-basta. Isipin mo yung lalaki na habang iniwan, hindi nagwala, tahimik lang, nagkakape, nakatingin sa labas ng bintana. Hindi dahil wala siyang pake, kundi dahil alam niyang pain is inevitable but suffering is optional. Ang stoic na lalaki, marunong magdalamhati pero hindi nagtatagal doon, umiiyak kung kailangan. Pero pagkatapos, bumabangon ulit. Walang self-pity. Walang "sana bumalik siya," kundi "sana magamit ko tong sakit para maging mas matatag." At guess what? Yan ang lalaking hindi lang gustong-gusto ng babae, kundi hinahangaan kahit ng ibang lalaki. Kung gusto mong simulan maging stoic na lalaki, eto ang mga konkretong hakbang. 1. Morning discipline. Gumising ng maaga. Gumawa ng routine. Ang stoic ay hindi late riser na umaasa sa mood. Kalmado ang utak kapag disiplinado ang katawan. 2. Limit dopamine. Bawasan ng scrolling, likes, validation. Kasi habang umaasa ka sa external pleasure, nawawala ang inner strength mo. 3. Reflect daily. Araw-araw tanungin mo, "Ano ang nagawa kong tama? Saan ako nagpadala sa emosyon?
Ano ang pwede kong baguhin bukas? Yan ang Stoic journaling. 4. Control reaction. Kapag may nag-trigger sa'yo, imbes na mag-reply agad, huminga muna ng tatlong beses. Yung simpleng delay na yon, malaking bagay. Kasi sa pagitan ng stimulus at response, nandun ang freedom mo bilang lalaki. 5. Value solitude. Huwag matakot sa katahimikan. Kasi sa katahimikan, dun mo maririnig ang tunay mong boses. At yan ang pinakamalakas na tunog sa mundo. Ang boses ng lalaking alam ang sarili niya. Ang tunay na lakas ay hindi nasusukat sa volume ng boses mo, kundi sa gaano katahimik ka kapag galit ka. Hindi lahat ng tahimik mahina. Minsan sila yung hindi mo matibag. Ang stoic na lalaki hindi nagpapa-cute, nagpapakatotoo. Ang pag-ibig ay hindi laban ng emosyon. Isa itong disiplina ng pagkilala sa sarili. Kapag kaya mong kontrolin ang sarili mo, kahit sino, hindi na makokontrol ka. Balik tayo kay Rico at Migs. Pagkalipas ng ilang buwan, si Rico pagod na. Naghabol, nagdrama pero nauwi sa wala. Si Migs naman tuloy lang sa pangarap niya. Nagsimula siyang mag-gym, nag-aral ulit, nag-focus sa trabaho at pamilya. Hanggang isang araw, yung babaeng dati hindi nagpapansin, biglang nag-message. "Kamusta ka na?" Hindi dahil na-miss niya si Migs, kundi dahil na-miss niya yung peace na dala ni Migs. At sa panahon ngayon, ang peace mas mahal pa kaysa sa gwapo. Ang stoic na lalaki ay hindi naglalaro. Hindi siya umarte, hindi siya sumisigaw para mapansin, pero kapag dumaan siya, nararamdaman mo. Hindi dahil loud siya, kundi dahil may depth ang presensya niya. Ang stoic magnetism ay hindi tungkol sa pagiging malamig. Tungkol ito sa pagkakaroon ng kontrol. Ang lalaking may kontrol, may disiplina at may direksyon. Siya ang gustong sundan ng babae, hindi dahil siya ang pinakamaganda ng salita, kundi dahil siya ang pinakatahimik pero pinakamatatag. Kaya sa susunod na gusto mong mapansin, huwag mong ipilit, huwag kang maghabol. Magpakatotoo ka at hayaang ang presensya mo ang magsalita, kasi tandaan mo, ang lalaki na marunong manahimik sa gitna ng ingay, siya ang lalaking hindi makalimutan ng babae. Alam mo bang may uri ng kalmadong lalaki na kapag tahimik, mas lalong nakakaadik? Yung tipong hindi mo alam kung anong iniisip niya, pero gusto mong malaman. Hindi siya showy, hindi rin clingy, pero pag nawala siya, hinahanap mo. Ito ang tinatawag kong dark calm. Isang enerhiya ng stoic na lalaki na hindi nagsasalita, pero nakakapagpaikot ng damdamin ng babae. Hindi ito manipulasyon. Hindi ito pa hard to get. Ito ay malalim na disiplina sa emosyon. Ang kakayahang kontrolin ang sarili mo sa punto na kahit ang iba naapektuhan ng presence mo. Kaya sa part na to, pag-uusapan natin kung paano ginagamit ng stoic na lalaki ang katahimikan bilang sandata, isang sandatang hindi kailangang ipakita pero ramdam. Sa panahon ngayon, sanay ang mga babae sa ingay. Mga lalaking laging nagsasalita, Nagpapaliwanag, nagpapakitang mabait, nagme-message ng "Good morning, kumain ka na?" 10 beses sa isang araw. Ang problema, dahil lahat ng lalaki ganon, nawawala ang thrill. Kapag laging available, nawawala ang halaga. Kapag laging nagpaparamdam, nawawala ang excitement. Bakit? Kasi hindi mo pwedeng sabayan ang emosyon ng babae ng emosyon mo rin. Kapag mainit siya, sumasabay ka. Kapag malamig siya, lumalambot ka. Resulta, nawawala ang polarity. And sa mundo ng attraction, ang polarity, yun ang spark. Ang stoic na lalaki hindi sumasabay sa emosyon ng babae, kundi siya ang nagbabalanse nito. Kaya sa gitna ng ingay, ang tahimik niyang presensya ang pinakanakakahatak. Imagine mo to. Si Mark, isang ordinaryong lalaki, mabait, consistent, sweet. Araw-araw nag-aabot ng oras, effort, chat, memes, lahat. Pero habang mas nagpupursige siya, mas lumalamig si girl. Hanggang isang araw, sinabihan siya ng, "Ang bait mo, pero hindi ko maramdaman yung spark." At doon siya bumagsak, kasi ang akala niya ang effort ang sagot sa attraction. Pero si Renz, isang stoic type guy, hindi palaging present, hindi niya pinipilit ang usapan. Kapag nakikita sila, simple lang. Tahimik pero confident, matipid magsalita pero may impact, at kahit hindi siya expressive, kapag tumingin, ramdam mo yung tingin na parang, "Alam ko kung sino ako. At kung gusto mo akong makilala, kailangan mong maghintay." At guess what? Habang si Mark nagkakandarapa, si Renz ang hinahanap. Ang dark calm ay hindi pagiging malamig o manhid. Yes, rewarding na emotional na control. Ang kakayahang manatiling kalmado kahit naguguluhan ka, manatiling grounded kahit nakaka-excite siya, at manatiling tahimik kahit gustong-gusto mo siyang habulin. Ito yung kalmadong hindi mo mapigilan panoorin, kasi ang lalaki na marunong tumahimik sa gitna ng emosyon, parang bagyong hindi mo alam kung kailan tatama, pero alam mong malakas. Stoic principle number 1, control your emotional leaks. Ang attraction ay parang tubig. Kapag masyado mong nilalabas, nauubos. Kapag marunong kang magtipid, lumalalim. Karamihan ng lalaki, leak ng leak ng emosyon. Pag nagustuhan ng babae, lahat ibinubuhos. Oras, mensahe, kwento, drama, memes, videos. Wala nang natitira sa sarili. Ang stoic na lalaki marunong magtago ng emotional energy. Hindi niya agad sinasabi ang lahat ng nararamdaman. Pinipili niya kung kailan magiging open. Kasi alam niya ang misteryo ay hindi kawalan. Ito ay disiplina. Sabi nga ni Marcus Aurelius, "The more you say, the less they hear. The less you show, the more they feel." Kapag tahimik ka, ginagawa mong curious ang babae. Hindi niya alam kung mahal mo siya, gusto mo ba siya, o chill ka lang. At doon siya naa-addict. Sa tanong, hindi sa sagot. Si girl nag-chat, "Ba't parang di ka na nagme-message ngayon?" Ang insecure guy, "Sorry ha, busy lang. Akala ko ayaw mo na kasi hindi ka rin nag-chat." Ang stoic guy, "Hindi naman kailangan araw-araw mag-usap para maging totoo, di ba?"
Tahimik, simple pero may lalim. Pinaparamdam niya na hindi siya nakadepende sa validation. At sa isip ng babae, huh, kakaiba to. Stoic Principle number 2, detachment is attraction. Ang stoic na lalaki ay marunong magmahal ng hindi umaasa. Hindi siya clingy kasi naiintindihan niyang ang pag-ibig ay hindi pagmamay-ari. Hindi niya kailangang i-control ang sitwasyon. Ang babae likas na gusto ng challenge. Gusto niyang hanapin yung hindi madaling makuha. Pero kung ikaw mismo ay umaasa sa kanya para sa kaligayahan mo, nawawala ang respeto niya. Ang stoic, detached pero hindi cold, caring pero hindi dependent, available pero hindi desperado. At dahil doon nagiging misteryosong ligtas. Alam niyang kaya mo siyang hawakan, pero pinipili mong hindi. At doon siya nahuhulog. Hindi ito ghosting error, ito ay intentional silence. Kapag naramdaman mong parang gusto mo nang maghabol, tumigil ka. Withdraw. Bumalik sa sarili mong mundo. Mag-gym, magtrabaho, magbasa, maglakad. Huwag kang magparamdam. At habang nagtataka siya kung nasaan ka, nagsisimula siyang magtanong, nainip na ba siya? May iba na ba siyang pinagkakaabalahan? Bakit parang ako yung naghahabol ngayon? Hindi mo siya inaway, hindi mo siya sinumbatan. Pero ginamit mo ang katahimikan bilang sandata at iyon ang pinakamahigpit na trap ng Stoic. Ang presensyang nararamdaman kahit wala ka. Stoic Principle number 3. Speak through actions, not words. Kapag stoic ka, hindi mo kailangang magsalita ng marami. Ang kilos mo na ang magsasabi. Halimbawa, imbes na mag-text ng "miss na kita," makikita niya sa actions mo na abala ka, nagpo-progress, pero kapag nagkita kayo, naroon pa rin yung genuine respect. Ang stoic na lalaki ay hindi nagpaparamdam para lang mapansin. Nagpaparamdam siya kapag may saysay. Kasi alam niyang ang tunay na attraction ay hindi sa frequency, kundi sa intensity. At ang intensity ay hindi nabubuo sa dami ng salita, nabubuo sa lalim ng presensya. Ang stoic na lalaki ay parang eclipse, tahimik sa umpisa, unti-unting nawawala. At sa pagkawala niya, doon mo mas nararamdaman ang liwanag niya. Kapag laging araw, nasasanay ang mata. Pero kapag biglang dumilim, lahat napapatingin. Ganun ang stoic silence. Hindi para mawala, kundi para maramdaman ang halaga mo. How to build the dark calm. 1. Pause before you speak. Kapag na-trigger ka, huwag agad magsalita. Katahimikan muna. Kasi sa loob ng 3 segundo, pwede kang maging bata o stoic. 2. Be okay with space. Kapag hindi nagparamdam, huwag mo siyang pilitin. Tanggapin ang space at gamitin ito para palalimin ang sarili mo. The calmer you are in absence, the stronger your presence becomes. 3. Turn pain into power. Kapag nasaktan ka, gamitin mo yung energy para magtagumpay. Ang stoic na lalaki hindi umiiyak para mapansin. Umiiyak para linisin ang sarili at bumabangon ng mas matatag. 4. Master your body language. Tahimik ka man, nagsasalita pa rin ang katawan mo. Diretsong tingin, tamang tindig, mabagal na galaw. Lahat yan nagsasabing may kontrol ako.
At kahit walang salita, ang babae ay nakakaramdam ng dominasyon ng kalmado. 5. Practice the art of less. Mas kaunting salita, mas malaking epekto. Mas kaunting presensya, mas malakas ang alaala. Mas kaunting habol, mas matindi ang paghahanap. Ang lalaking marunong manahimik, mas delikado kaysa sa lalaking maingay dahil ang tunay na karisma ay hindi sa kung gaano ka ka-vocal, kundi kung gaano ka kakontrolado. Ang stoic na lalaki ay hindi nawawala. Pinipili lang niyang hindi sumabay sa gulo. Hindi mo kailangang patunayan na kalmado ka. Dapat ramdam nila. Kapag kaya mong maglakad palayo ng may dignidad, ikaw ang tunay na may hawak ng laro. Si Alex, tahimik na lalaki. Matagal na niyang gusto si Celine. Babaeng sanay sa mga lalaking good morning araw-araw. Noong una, hindi siya napapansin, pero hindi siya nagmakaawa. Tahimik lang siya, consistent sa trabaho, abala sa buhay. Kapag nagkikita sila, simple lang, pero may respeto. Hanggang dumating ang panahon, napansin ni Celine na sa tuwing may problema siya, si Alex ang unang pumapasok sa isip niya. Hindi dahil laging nandyan, kundi dahil kahit tahimik, ramdam niya ang bigat ng presence nito. At nang tanungin siya ng kaibigan niya kung bakit si Alex, ang sagot niya, "Hindi ko alam, pero kapag kasama ko siya, parang tahimik ang isip ko." Yan ang dark calm. Hindi mo kailangang pasigawin ang babae. Ang kailangan mo lang ay ang kapayapaan na hindi niya makuha sa iba. Ang stoic na lalaki ay parang lawa, tahimik pero malalim. Hindi siya maingay pero nakakapagpalamig. At kapag tumingin ka sa kanya, nakikita mo hindi lang siya, nakikita mo rin ang sarili mo. Kaya gustong-gusto siya ng babae. Hindi dahil sa drama, kundi dahil sa peace na dala ng presence niya. Scene 1. Sinabihan ka niya ng, "Baka hindi muna ako ready sa relationship." Ang ordinaryong lalaki, "Bakit? May nagawa ba akong mali? Pwede ba mag-usap tayo?" Ang stoic, "Okay lang. Hindi ko kailangang pilitin kung hindi pa panahon." Walang galit, walang pilit. At habang naglalakad siya palayo, siya pa ang hindi mapakali. Scene 2. May argument kayo. Imbes na makipagsigawan, tumahimik ka lang at tumingin ng diretso, hindi sa galit kundi sa kontrol. At sa loob ng katahimikan mo, nararamdaman niya na hindi ka basta lalaki. Isa kang bato sa gitna ng bagyo. Ang Stoicism ay hindi pagiging malamig. Ito ay pagiging buo kahit mag-isa. Kapag kaya mong tumahimik, kaya mong maghintay, at kaya mong hindi maghabol kahit gusto mo, doon mo makikita ang tunay mong lakas. Kasi sa dulo, ang pinaka nakakaadik sa isang lalaki ay hindi abs o pera, kundi peace. Practical daily habits.
One morning calm, bago mag-cellphone, tahimik ka muna ng 10 minuto. Breathe, mag-meditate. I-train ang utak mong hindi laging nagmamadali. 2. Digital discipline. Kapag gusto mong mag-chat agad, isulat mo muna sa notes. Balikan mo after 30 minutes. Kung gusto mo pa rin, saka mo isend. Most likely mawawala na urge mo. 3. Physical control. Exercise hindi lang para sa katawan, kundi para sa disiplina. Ang stoic na katawan ay simbolo ng disiplina sa loob. 4. Night reflection. Bago matulog, tanungin mo sarili mo, saan ako nagpadala sa emosyon ngayon? Saan ako nakontrol ng ego ko? Paano ako magiging mas kalmado bukas? Example, girl, ba't ang tahimik mo? Stoic guy, kasi minsan mas may saysay ang katahimikan kaysa sa paliwanag. Hindi sa yabang, kundi sa lalim ng pagkakaintindi sa emosyon. Ang lalaki na reactive ay parang kandila sa hangin. Kaunting ihip lang, patay na. Ang stoic na lalaki ay parang ilaw sa lampara. Kahit anong hangin, patuloy pa rin ang liwanag. Kaya kahit sa gitna ng gulo, siya pa rin ang nagbibigay ng direksyon. At doon, ang babae ay nahuhulog hindi dahil sa ingay, kundi sa liwanag ng katahimikan. Sa dulo ng lahat, ang stoic na lalaki ay hindi lang gusto ng babae, kailangan siya ng babae. Kasi sa panahon ng kalituhan, siya ang nagiging sandigan. Hindi niya sinasabi, "Ako bahala," pero alam mong kaya niya. Ang dark calm ay hindi game. Ito ay estado ng pagkalalaki. Ang kakayahang manatiling tahimik kahit gusto mo nang sumigaw, manatiling totoo kahit gustong-gusto mong magpanggap, at manatiling kalmado kahit tinatamaan ka. Sabi nga ni Epictetus, kung gusto mong maging lalaking hindi lang pinapansin, kundi hinahanap kahit wala ka, maging kalmado. Hindi malamig, kalmado. Hindi passive, disente. Hindi dominant, composed. Kasi tandaan mo, ang tunay na stoic na lalaki ay hindi kailangang magsalita ng malakas para marinig. Nararamdaman na siya kahit tahimik. Kung gusto mong matutunang gamitin ang katahimikan bilang sandata, simulan mo ngayon. Sa halip na maghabol, manahimik. Sa halip na magreklamo, magtrabaho. Sa halip na magpaliwanag, ipakita. Kung nagustuhan mo ang video na to, comment mo sa baba. Kalma pero nakaka-addict.